Isa po ang Manila Memorial Park sa mga dinadagsa ng pami-pamilya para alalahanin ang kanilang yumao tuwing undas. At live po mula sa Parañaque, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, magandang umaga. Marami na bang nagpupunta na ngayon dyan?
Andre, unti-unti nang dumarating ang mga bibisita ngayong undas dito sa Manila Memorial Park sa Parañaque. Ang ilang kapatid naman natin piniling mag-overnight para maglaan ng mas mahabang oras sa puntod ng mga kaanak. Sa ilalim ng tent at inilatag na higaan, nagpalipas ng magdamag bago magundas ang pamilya ni Benji na galing pang Cavite. Tila tradisyon na raw sa kanila na taon-taon naglalaan ng oras para makapiling ng mas matagal ang kanyang yumaong biyanan at pamangkin na nakalibing dito sa Manila Memorial Park. Dasal nila na sana masaya sila kung nasaan man sila ngayon at gabayan sila kung sila na nandito pa sa mundo. Nagdala rin sila ng makakain pang overnight dahil bahagyang may kamahalan ng tinda sa mga stall sa sementeryo. Samantala, sumaglit naman ang pamilya nila Aman at Ramon na galing pang Quezon City at Pasig kaninang alas 5 ng madaling araw. Bukod kasi rito, may bibisitahin pa silang kaanak sa Heritage Memorial Park sa Taguig. Alay nila ang kandila at dasal para sa mga yumaong kaanak. Marami pang pamilyang Pinoy ang inaasahang magpupunta sa sementeryo ngayong araw. Andre, magdamagan na bukas ang Manila Memorial Park ngayong November 1 at 2, habang sa November 3 hanggang alas 6 ng gabi bukas itong sementeryo. Marami na raw ang bumisita kahapon pero asahan ang dagsa ng bisita ngayon at bukas. Andre.
Live mula sa Manila Memorial Park, maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.